Nandito na ang pinakainaabangang karanasan sa biyahe noong 2025, ang Jhunelle Express, isang moderno, komportable, at punong-puno ng teknolohiya na bus na idinisenyo para baguhin ang paraan ng paglalakbay sa loob ng bansa. Sa unang tingin makikita mo ang malinis at aerodynamic na katawan nito na may matibay na frame at high-grade na pintura na lumalaban sa kalawang at init. Ang exterior ay may LED headlamps at adaptive taillights para sa mas malinaw na visibility sa gabi, at integrated digital destination sign na madaling mababasa mula sa malayo. Mayroon din itong mga panoramic windows na may UV filtering glass para sa natural na liwanag at proteksyon sa sinag ng araw. Pagpasok naman sa loob, ramdam agad ang premium na ambience, ergonomic reclining seats na gawa sa high-density foam at leatherette fabric na madaling linisin, bawat upuan ay may adjustable headrest, extendable leg rest, at lumbar support para sa long-haul comfort. Ang layout ng upuan ay inaalok sa tatlong klase: Standard, 2+2, Premium, 2+1 na may mas maluwang na aisle, at Sleeper, Business Class na may fully flat reclining seats para sa overnight trips. Bawat upuan ay may personal entertainment screen na may on-demand movies, musikang lokal at internasyonal, at live map tracking ng ruta. Mayroon ding universal charging ports, USB-C dagdag standard outlet, at reading lamp sa bawat upuan. Ang HVAC system ng Jhunelle Express ay isang zone climate control na nagbibigay daan sa mas mainit o malamig na eksperyensya depende sa sekta ng bus. May HEPA-grade filtration system at air ionizers para malinisan ang hangin, ideal lalo na ngayong health awareness ang prioridad. Para sa accessibility, may built-in wheelchair lift sa likod na bahagi at designated wheelchair bay sa loob, pati na rin tactile signage at priority seating para sa matatanda at buntis. Sa teknikal na bahagi, pinapagana ang Jhunelle Express ng isang Euro V-compliant turbocharged diesel engine na optimized para sa fuel efficiency at mababang emissions. Mayroon ding hybrid option na kumukonekta sa isang electric motor para sa zero-emission korteo sa urban zones. Ang transmission nito ay automatic 8-speed na may smooth shift logic, at meron ding advanced retarder braking system para sa mas kontroladong pagpreno sa long descents. Ang suspension ay independent air suspension para sa plush ride, may self-leveling capability depende sa load. Safety first, ang Jhunelle Express ay may multi-layered safety suite, ABS, ESC, Electronic Stability Control, Lane Departure Warning, Adaptive Cruise Control, at Automatic Emergency Braking. May Full HD CCTV sa loob at labas na naka-record 24/7 at nakakabit sa cloud telematics para sa remote monitoring.
Naka-install din ang Tire Pressure Monitoring System, TPMS, Fire Suppression System sa engine bay, at emergency exit signage na illuminated kasama ang breakable glass hammers. Sa bawat bus, may first aid kit, AED, Automated External Defibrillator, sa front cabin, at isang trained staff member na may basic emergency response training. Ang driver cabin ay ergonomically designed, adjustable pilot seat, heads-up display para sa critical vehicle info, digital instrument cluster, at isang centralized fleet management tablet para sa route, passenger manifest, at scheduling. Ang onboard telematics nagre-report ng fuel consumption, engine diagnostics, at predictive maintenance alerts para hindi magkaaberya sa highway. May real-time GPS tracking at passenger Wi-Fi. Ang Wi-Fi ay may cache feature para sa video streaming sa pamamagitan ng local content servers kapag mahina ang mobile signal. Komportableng pasilidad, malalaking overhead luggage racks, mas malalim na underfloor baggage compartment na may lockable bay doors, at optional secure bike rack sa likod. Para sa long-distance services, may clean at modernong restroom na may touchless faucets at sanitation dispenser. May micro kitchen area para sa light snacks at inumin na pinapanatili sa refrigerated compartment. Maraming ruta ang may partnership sa lokal na food vendors para makapag-alok ng regional specialties on board o sa pit stops. Ang ticketing system ng Jhunelle Express ay fully digital, mobile app booking, QR code boarding, at flexible fare classes, promo, regular, refundable. Sa app, pwede kang mag-reserve seat, mag-order ng pagkain in advance, at mag-check live arrival, departure times. May integrated e-wallet at cash on-board option para sa mga hindi digital. Ang boarding process streamline, designated boarding gates sa terminals, priority boarding para sa premium at PWD, at automated luggage tagging para mabilis ang handling. Serbisyo at tauhan, bawat biyahe may isang kapitan ng bus at isang customer service attendant. Para sa long-haul trips may dalawang drivers para sa shift rotation at safety. Regular ang staff training sa customer service, safety protocols, at first aid. Transparent din ang customer feedback loop sa pamamagitan ng in-app surveys at hotline na available 24/7. Sa aspeto ng kapaligiran at sustainability, nagpa-prioritize ang Jhunelle Express ng fuel-efficient driving modes, low-emission engines, at recyclable interior materials. May program din sila para i-offset ang carbon footprint sa pamamagitan ng tree planting partnerships at paggamit ng solar panels sa mga terminal canopy para sa lighting at auxiliary power. Operationally, ang Jhunelle Express ay may iba't ibang serbisyo, express point-to-point para sa mga walang hintuan, intercity deluxe para sa comfort at speed, night sleeper para sa overnight routes, at shuttle services para sa airports at malls.
Ang scheduling ay optimized gamit ang demand-based analytics, pinapalaki ang frequency sa peak seasons at holidays. Meron ding loyalty program kung saan makakakuha ka ng points kada biyahe na pwedeng i-redeem sa discounted fares o freebies. Maintenance at reliability: ang fleet ay may centralized maintenance hub kung saan regular na isinasagawa ang preventive checks, engine tune-ups, at bodywork. Ang predictive maintenance capability ng telematics ay tumutulong para malikha ng unscheduled downtimes. May backup buses rin para sa mabilis na relief kapag may aberya. Para sa seguridad ng pasahero, may strict baggage screening sa terminal, CCTV monitoring, at coordination sa local authorities para sa high-risk routes. May malinaw na code of conduct ang kumpanya tungkol sa noise, cleanliness, at behavior on board, may zero tolerance policy sa harassment at smuggling. Sa panghuli, ang Jhunelle Express ay hindi lang simpleng bus, ito ay isang mobility solution na nag-aalok ng kombinasyon ng comfort, safety, teknolohiya, at sustainability. Kung naghahanap ka ng modernong alternatibo sa eroplano o tren para sa intercity travel, malamang ay isa na itong top contender ngayong 2025. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe para sa mga susunod pang detalye at review, at i-click ang bell icon para ma-notify sa aming full tour sa loob ng Jhunelle Express, kasama ang sit-by-sit demo, engine walkaround, at live ride test sa susunod na vlog. Maraming salamat at magkita-kita tayo sa biyahe.